Ating bisitahin ang ating tambak na upo. Ay wow, tambak talaga. Oo, napakalaki ng mga, kasi hindi po natin na harvest noong Sabado, dapat na harvest po natin. Kaya na oversize na po yung mga upo natin. Ayan. Baka may magtatanong sa inyo kung bakit yung upo natin nakatambak. Alam nyo na kasi mula noong bagong taon, noong December, hindi na kasi mabenta ang gulay. Kaya yung upo natin, ang ginawa po natin, tinambak na natin. Kasi pagpabayaan natin yan, hindi po natin pitasin yung upo natin, kawawa yung ano natin, masira yung upo natin. Mas maigi na itambak na lang natin kaysa masira yung yung kanyang mga stem at hindi na siya magkakaroon ng bunga. Kaya ayan. So napakadami na yung nakatambak. Hayaan na natin dito. Ang importante na hindi po siya nakalat kasi ang pangit tingnan kapag nakalat. Makabawi rin tayo nito pag may presyo na. Kaya baka magtatanong kayo kung bakit pinabayaan natin yung upo natin. Wala na kasing presyo mula noon at hanggang ngayon ay oversupply pa rin ang upo sa market. Kaya ang ginawa natin ay pinag-iipon natin ang mga bunga ng ating upo. Napakadaming bunga dito. So ngayon kung mayroon tayong panahon, ating tong pipitasin natin to ang mga sobrang laki. Baka sunod sa linggo na ito, baka kumuha yung buyer natin kahit hindi gaanong marami. Importante mabawasan. Ito ay napakalaki na talaga, oh. Kasi pag ilaglag natin to, nag-aabang yung mga basher natin. Baka sabihin naman na huwag tayong magtanim. Kaya ang ginawa natin, ito napakalaki. Tansyado ay 2 kilo, mahigit pa, 3 kilos ata. Dami na dito. So mga sitaw natin, Ay ano na yan eh. Mga over na yan sa anong edad eh. Ito napakabigat. Ito kasi mga boss, kapag hindi po natin inalis yung bunga ng upo natin, ang number one masisira yung ano natin, yung setup natin. May tendency po na masira at mabali po yung mga poste. Kaya sa katagalan hindi na po tayo makadaan. Hindi po natin tatanggalin yung mga bunga niya para po na ay hindi po masira yung ano, yung setup natin. Sayang naman eh. Magamit pa to sa sunod. Mataniman pa to ng ibang klaseng gulay. Kaya pag mabali yung poste, sayang. To kasi napaka-busy namin noong Sabado. Alam niyo naman na napakadaming trabaho po natin dito sa ating gulayan na hindi po tayo nakahabol ng oras. Yun, mataba na yung saging ko. Kailan ko lang yung tinanim. Yan o, napakataba. Dito napakadami pang bunga oh. Yan. Alam nyo kasi itong lupa na to, renta lang kami dito. Kaya nag-extend po tayo ng renta, kaya nagtanim po tayo ng saging. Ito ay ilang puno. Napakataba oh. Kita nyo yung mga ano niya oh. Napakataba. Medyo mataba rin ang mga lupa dito eh. Tapos yung abono doon ay dito pag mag-ulan pumunta dito sa ano. Kaya yun ay tinaniman ko. Matagal pa naman to mababalik sa may-ari eh. Kaya tiniman natin ng saging. Pagka mabalik na, itsamba nila. Mayroon ng mga saging. Kasi ang purpose ko dyan, magkaroon na siyang ano, yung mga seedling yung tawag dito sa amin. Yung seeds niya. Yung saha, I mean saha yung tawag dito. Eh yung mga saha na yan ay itatanim din natin. Tingnan nyo ay napakadaming sitaw. Yung ano na nasitaw, yung matanda na, kumbaga malapit na to natuyo. Hindi natin ginalaw kasi eh dati may mga kainan ng ulod yan, kaya hindi po napitas, pinabayaan na lang. So mayroon po tayong bagong sitaw. So pinuputol natin dito sumusubra na upo kasi pumupunta dito sa ating sili.
Sayang, ilang ano na din eh, ilang pitas na yung upo natin na hindi po napitasan. So ngayong hapon ay kapag mayroon tayong panahon, pipitasan natin yan. Kasi kawawa talaga. Kasi mamamatay yung upo natin kapag hindi po tayo nagpitas mga boss. Yun po ang kailangan sa upo. Pag hindi siya mabinta, kailangan pitasin talaga. So mag-i-spray kami ngayon dito sa siling labuyo. Eto. Kita mo yung itsura ng labuyo natin. Di na madaanan sa gitna. Doon oh. Di na madaanan dyan. Mahirapan na tayo papasok dito. Hindi rin kami nakapagtali kasi ang daming trabaho. E ngayon mag-spray tayo tapos magdilig pa tayo ng calcium. Kasi yung sili natin baka atakihin ng bakterya or fungi. Kaya ang gawa natin ay dapat magdilig tayo.